maraming tao. Kusma, no? Opo. Ay, ayun, no? Punto tayo ng Super Mario tapos ang mga Batman. Opo! Stay up, Batman! Mayroon sa Super Mario! Tara! Tara! Huwag ka lalapit ha? kasi wala tayong, ano, wala tayong pera, tapos wala tayong, wala tayong, cellphone pang selfie eh. Okay? tingin ka na lang. Oh, ayun. Negative pa rin talaga. Ang na ng ginasas natin dyan sa doktor mo. Alos lahat naman, sinulod natin kung anong sinado. Wala pa rin talaga. Wala oh, walang ka naman pag-asa niya? Eh? Kasi, totoo lang kahit ako, hindi ko na rin alam kung paano tayo makakabuo. Eh, yeah, wala naman tayong diferensya parehas. Sabi ng doktor, pahinga, healthy foods, exercise, hindi naman tayo nang kukulang eh. Ginadasal ko rin yan lagi. Sige na, nakamali tayo sa usapan natin. Sige, bibigyan mo na ako ng pansin, ha? Sige. Kusma, umuulan na. Hmm? Saan so, kaya, so, kaya tayo pwedeng sumilong? Hmm? Tara, Kusma. mo tayo. Ay! Hmm? Kusma, tignan mo yung aso, oh. Hindi ba ng aso? Tara, yeah. kusma, napitan natin. Hmm? Napitan natin. Opo. Bogart. Ang ganda yun, Kusma. Kamukha niya yung dati nating aso. Opo. Yeah. Kamukha mo siya, Miki. Kamukha mo siya. Buti na ano mo. Uy, akin nga ano. niya. Ay, Tega. sa inyo po. Oo. Ay, sumunod ata rin sa misis isis ko paglabas eh. Teka, talasan kayo. Dali nga araw na. Ah, uh, hindi po kami taga dito. San sa na din po kami natutulog tsaka napapadpad. Naku, oh, wala oh, kayong talaga. Saan magulang niya? Sood kayo sa akin. Wala sa bahay sa dalit. Sa? Tsaka parang nanginginig mo yung kapatid mo. Opo. Tara, tara, tara. Dali sa bahay. Silo muna kayo ron. Baka umulan. Tara, tara. Basok na Tara. na naman kayo. Uh, may ulan. Buti na lang nakakuha nyo. Alas ba kayo din? Ah, uh, uh, wala na po kaming bahay. Walang bahay? Eh, Asan lang, ano mo, no, ang mamat papa nyo? Pa, asan ang magulang mo Ba't madaling araw sa galing? Tsaka parang wala yung kayong tulog na maayos. Delikante yung ano ngayon. Pumamalala naman kapatid niyo. Ano taon na ba yan? Trip po. Eh, ano pa yung moses ko? Whoa! Pwede ka mga katangto? Tamalabas ka, hindi mo maayos yung bit. Yung aso ay sumunod sa'yo. Ingat, hinahanap ko sa pangatlong kantong kuna kita. Buti hawak nila. Kung hindi, baka akong iba-iba nakapunot. Di wala na. Hala! Teka! Madaling araw nasa labas kayo. Pakain pa, mo na sa loob. Tara, tara. Nasa loob. Iyan na, pasok kayo doon. Pasok mo na kayo na. Sige mo na kayo dito. Ganun nga niya. Parang naman naman itong... Hindi ko maano yung ano kung ano sitwasyon niyo eh. Teka. Ibig sabihin eh. Uh, teka, asan ba yung nani tatay mo? Ano nangyari? Eh... Kaya suppose nilang nagasikasa sa motor eh. Matagal na ba? Opo. Eh, Bahay niyo? Wala kayong bahay? Wala na din po. Walang mag anak man lang na pwedeng... May sabihin, pag na lang kayo magkapatid. Opo. kailan pa kayo ganyan? Mag-iisang taon na po yata. Teka. Grabe, nakaya niyo yun? mag taon? So lakad lang kayo lalakad? Sa so, kayo kumakain? Doon po kami sa bayan po. Sa simbahan po. Meron pong karinderiya doon. Binibigyan po kami ng pagkain tapos... minsan ako na din po ang ng plato. Bawa oh, ano naman kayo, Min. Teka. Parang pamilyar kayo sa akin. Parang nakita ko na kayo. Ako nga din po eh. Parang nakita ko na din po kayo. Eh, saan naman kayo nakita? Sa simbahan? Ay, ni, kunin mo na kayo yung pinamili natin doon sa tindahan. Oh, sige. Balik ka muna, tapos masisimba lang muna ako, ha? Darosa lang ako. Kapagod, Kuzma, no? Gutom ka na ba? Oo. Oh. Tara, pay muna tayo. Pay muna tayo. Opo. Tara. Ayaw. Ay, Ay, sorry po, Ale. Okay lang. Masensya na po, Ale. Hindi, okay lang, okay lang. Aw oh, kasi doon talaga kami nagsisimba na eh, sa bayan, di ba? So, doon pala kinatita. Ba't di ko alam yun? Ni, halika mo na sandit. Bakit? Usap mo na tayo. Ah, oh, wait lang na nga. Tunan mo na kayo ha. Tunan lang mo na na nga. Sige pa. Halika, pasok mo na muna dito. Bakit? Ano ba Usap mo na tayo. Alam mo ba ni? Nung mo nung nakaraan. Nung sabi ko sa'yo, magsisimba lang ako magdadasal ako, tapos ipinakuha ko sa'yo yung mga pinamili natin. Nalala mo ba yun? Oo, oh, oo. Oh. Alam mo ba ni? Yun yung araw na nakita ko sila. At yun din yun yung araw na humiling ako sa simbahan. Sinabi ko na gustong gusto ko na talaga magkaanak tayo. Nabigyan na tayo ng anak. Uy, anong connection mo? No? Ni, naaawa ko sa kanila. Kusma, naalala ko na, siya yung ale na nakabangga natin nung pray tayo baka ito na yung sagot sa mga kaibigan ko sige, kusapin natin sila ah, Neng, ah, may sasabihin kami ng misis ko sa'yo at ah, sana okay sa'yo ano po yan? ano sabi? Okay. Okay lang ba? Kung sakali, ampunin na lang namin kayo. Po! Talaga po! Oo, yun eh. Kung papayag kayo. Alam niyo po ba? Yung gabi po na nagkasanggian po tayo. Ang dasal ko po nun. Lord, Lord, Sana po pag umuwi niya pa may pag umuwi. sa mga nakapatid ko, ko. Kaya ko pong tiisin yung gutom at pagod, kaya at kaya pag lang po ang kapatid ko, lalo ang kapatid, kapatid, po. Po kapatid ko. lalo na po at napapadala ang ulan ng ngayon, napadala sa ulan kayo na po ang bahala sa amin na kapatid ko, ng kapatid ko. Pakisabi po sa mama at papa ko na lagi nila kaming kapayagin, nila kaming kapayagin nila. Amen. Talaga ba? Alam mo ba nung araw din na yon na tayo? ini ko din. Lord, minsan lang po yung humili. humili. Sa inyo ng todo. Sa inyo ng todo. Sana pagkalooban niyo na kami ng asawa ko ng anak. asawa ko Lahat naman po ginawa na aming mag-asawa. Sana po bigyan niyo po ako ng sign. At kayo na po ang bahala sa amin. Amen. Maraming salamat po. Salamat at pumayag ka. Isa lang yung hiniling natin pero malakas ka kay Lord ni kaya dalawang anak agad yung binigay sa atin. Ah, magmula ngayon kayo titira. Tinan mo siya ni ang gwapong bata, oh. Dito na kayo lagi. Pagaganda mo, Mia. Dito na kayo titira, ha? Opo. Siguro, ang gawin natin, total, mag-uumaga na paliguhan mo sila tapos balik tayo sa simbahan niyo. Hey, Ngayon, tayo dahil yung mga hiling niyo, tinupad niya.